Hanggang sa local level ay handa na tayo. Alam na namin yung aming kailangan gawin. Inayos na namin ang sistema. Alam na natin kung ano yung mga kailangan gawin. Nailagay na natin ang mga iba't ibang sistema sa DA, sa NFA, at hanggang sa local level ay handa na tayo. Alam na namin yung aming kailangan gawin. Inayos na namin ang sistema.
Hay, salamat, Bagong Pilipinas. Handang-handa na talaga ang ating mahal na Pangulo. Alam na alam na ang kanyang ginagawa. May mga sistema na daw bawat departamento. Pakinggan natin yung kanyang kabuuan speech kung ano ba yung handang-handa na daw yung gobyerno.
Sa 20 piso kada kilo. Paano ngayon ang mga farmer? Ang mga farmer. Kahit anong presyo ang pagbenta natin ng bigas sa palengke, hindi magbabago ang buying price ng palay ng NFA. Hindi namin ibababa hanggat hindi namin ibababa ang buying price. Eh, ano ngayon, 19 to 23? Oo, sa ano, sa dry. Oo. So sa basa 18 ang pagbili. Hindi na yan bababa dyan. At kung kakayanin pa natin, titignan natin kung ano pa. Pero hindi lang naman sa ang suporta na ibibigay natin, hindi lamang dun sa palay buying. Kung hindi sa iba't ibang inputs kagaya ng nabanggit ninyo. Kaya ang DA, ang ginagawa, imbis na kayo ang bibili, na maghahanap kayo ng urea, maghahanap kayo ng ano, lahat ng pesticide, ang DA na ang bibili para makarami. Pagka nakarami, makamura tayo. Tapos, nandyan na yung lab, yung ating soil laboratory. Sa aking palagay, unang salta pa lang, makikita, mababawasan ang gastos natin. Dahil alam na alam ngayon natin kung gaano karami ang ilalagay na ayuda na fertilizer, kung gaano titigil. Tapos kung ano yung lupa na kailangan pahingahin muna, yun, dahil may soil analysis tayo. Kaya malaking mababawas sa ating gastos kasi alam na alam na natin, eksakto lang ang ibibigay natin. Hindi tayo basta lagay ng lagay, baka sakaling gumanda. Yun ang ating ginagawa dahil wala tayong soil lab noon. Ngayon meron na tayo, makakatulong yan. So lahat ng cost para sa inputs na aming ginagawa ay makakatulong hindi lamang sa buying price ng palay. At bukod pa ron, pwede ko nang i-announce yung NFA, bibili na rin ng mais. Bumabalik talaga tayo doon sa dating trabaho ng NFA.
Na rice and corn. Rice and corn talaga yung NFA. Kaya ngayon, nandun bumabalik na naman tayo. At again, yung presyo na yan, ang presyo na yan ay kailangan maganda ang hanap buhay ng ating mga farmer. Hindi namin kahit anong presyo sa palengke, hindi konektado yun. Basta't gagawin namin, titiyakin namin na yung hanap buhay ng ating mga magsasaka ay mabuti-buti naman, na hindi masyadong, hindi laging naghihirap at hindi laging na hindi na lagi hinuhulaan lamang kung ano yung dapat gawin para pagandahin ang ani. So, lahat ng mga inputs, lahat ng pati sa buying price, lahat yan ay titiyakin namin na sapat para naman yung ating mga farmer ay may hanap buhay naman at mapakain ang kanilang mga pamilya, mapag-aral ang kanilang mga anak, eh, yun lang naman ang hangarin natin.